So ayan mga lods, for this video, gagawa tayo ng ano mga lods, para sa ano, kumbaga para to sa mag-asawa, kumbaga meron tayong ano, 10 signs. Siguro sa mga partner nyo is alam nyo na kung nagloloko ba talaga or meron ng ibang ano, meron ng ibang minamahal or ano, kumbaga parang nag-cheat na sila or niloloko na kayo. Okay, so may mga 10 signs po kasi yan. So dapat alam natin to. Okay, so alam naman natin yung lalo sa mga asawa, hindi lang sa babae at lalaki, parehas naman eh. Babae at lalaki, nagluloko yan. Okay, so ito yung mga signs na dapat niyong tandaan. Kasi alam naman natin na ang pagiging partner or magjowa is napaka ano talaga kasi ayan, karamihan ang daming mga naging magpa-partner na nauwi sa hiwalayan or ano, kasi yun nga, dahil sa pagluloko sa isang ano, isang relasyon. Okay, so ngayon alaman natin kung ano yung mga signs na dapat nating malaman kung nagloko na yung ating asawa or ang jowa natin. Ang unang gagawin natin guys, number 1, ang una is pag halimbawa nagloko na yung ating partner or ating asawa is, ang una niyan is laging galit yan at mainitin ang ulo. Kahit walang kabagay-bagay or hindi ano, wala naman dapat ikagalit. So laging magalitin sa'yo. Ganun yun. Pangalawa guys, hindi na ano, malambing, hindi na siya malambing sa'yo. Hindi katulad dati na malambing sa'yo, ganun ganun. So yun, dapat nyo tandaan yan. Pangatlo naman is, ito yung pinaka ano, mahirap. Okay? So dati pinahawakan sa'yo yung cellphone. Ngayon, ito, number 3, takot ng hawakan ng CP niya. So, ano ibig sabihin? Bakit ayaw ano? So, ibig sabihin, ano yun na yung sign na nagluloko siya. Okay, yung pang-apat naman guys, merong password or lalagyan niya ng password yung cellphone niya. Ayaw magpahawak, tapos lagyan ng password. Okay, so ganun siya guys, yun po yung mga sign na yan. Panglima natin guys, panlima ng ano, panlima kung bakit yun yung sign na ano, nagluloko yung partner o asawa natin. Panglima, dati pagka sinusuyo mo, isang suyo mo lang, okay na. Kumbaga, nawawala kagad yung galit, ganyan, kunting lambing mo lang.
Yun po yung signs na hindi na magpalambing, yun, mahirap po yun. Pang-anim guys, at wala nang pakialam sa'yo. Pag alam mo yung partner o asawa mo wala nang pakialam sa'yo, ibig sabihin talagang may iba yan or nagluloko. Okay, so pang 7, hinahayaan ka na sa buhay. Ay sa buhay, hinahayaan ka na sa gusto mo. Okay, so kung dati concern siya na huwag mong gawin to, huwag mong ano kasi nakakasira yan. So ngayon hinahayaan ka na sa gusto mo. So ibig sabihin, hinasign niya na nagluloko siya or meron siyang ibang minamahal. Okay, pangwalo guys, ayaw na tumabi sa pagtulog. Dati, siyempre, gabi-gabi, hindi makatulog yun pag hindi kayo magkatabi, tama, di ba? So ngayon, ayaw na tumabi, nasa malayo na, pag niyakap mo, ayaw na magpayakap, ganyan. So, alam na guys. Okay, so pangsyam guys, ayaw na makipag ano, labing-labing or makipag ganon. Alam naman natin sa partner or or kalibin nyo, kapag ayaw na makipag ganon, ibig sabihin, meron na. Kumbaga, yun, ano talaga yun? Totally nga, meron na siyang ano, ano na siya, may mahal na siyang iba. Okay, so, pagka ganun, sobrang hirap na talaga. So, masakit sa ulo guys pagka yung asawa or partner or jowa natin na nakipag ano sa iba. Okay, so pang 10 guys, wala nang oras sa'yo or yun, wala nang as in oras sa'yo, kahit anong usap niyo or ano, yung hinahayaan ka lang na hindi ka na nila, ay hindi ka na niya inaano, pinapansin, yan. Pag uwi sa bahay, ay hinahayaan ka na lang. So pagka ganung mga sign guys, alam nyo na yun. Okay na nagluloko na yung ano, girlfriend nyo. So yun lang guys, kung ano, yung ano na to, itong video na to, kung may natutunan kayo sa aking ginawa, dapat alam natin. Kasi ranas na ako niyan. Naranasan ko na yan, yung mga sign na yan. Kaya ginawa ko tong video na to kasi sobrang hirap kung magloko yung ano natin, partner. Tama? Or jowa man natin yan. Or kayo hindi pa nagsasama, masakit guys. So dapat lang talaga sa ano, makontento tayo sa isa. Ngayon lalo sa panahon ngayon, sobrang hirap. Okay, so babae, lalaki, nagluloko. Okay? So importante sa pagsasama or sa mag-girlfriend, jowa or asawa, nagkakaintindihan kayo. Okay, so kunting ano lang, dapat ano, nangyari kasi sa akin ano eh, minahal ang katrabaho, hindi ang trabaho. So yun lang guys. So thank you sa panonood. Sana may natutunan kayo sa ginawa kong video. Paki-like and share sa aking YouTube. Thank you guys.